Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
Nanaginip ka na ba tungkol sa saging? Kung napanaginipan mo ang saging kamakailan o paulit-ulit itong lumalabas, hindi ito basta random lang. Maaring may mensahe para sa'yo. Kaya sa video na ito, dahan-dahan nating susuriin ang bawat klase ng panaginip tungkol sa saging, mula sa nabubulok, hinog, hilaw, binabalatan, binibili, pinipitas, niluluto, inaalok, at marami pang iba. Habang pinapakinggan mo ito, subukan mong tandaan kung ano ang eksaktong nangyari sa panaginip mo dahil bawat detalye ay mahalaga. Sa pangkalahatan, ang saging sa panaginip ay sumisimbolo sa sustansya, kasaganaan, energy at pag-usad. Ngunit nag-iiba ang mensahe kapag nagbago ang itsura ng saging o ang aksyon mo sa panaginip, kaya himay-himayin natin ito. Nabubulok na saging. Kung nabubulok ang saging sa panaginip, ito ay malinaw na babala. Maari itong tungkol sa negosyo, pera, o desisyong pinapasok mo. Ang nabubulok na prutas ay simbolo ng oportunidad na nasisira, isang deal na hindi maganda ang dulo o taong nagtatago ng tunay na intensyon. Ang panaginip na ito ay nagsasabing mag-ingat sa desisyon, huwag basta maniwala at i-double check ang mga taong kausap mo. Binabalatan ng saging. Kapag binabalatan mo ang saging, lalo na kung smooth at madali ang pagbabalat, ito ay simbolo ng attraction, lalo na attraction ng isang lalaki sa iyo. Maaring may lalaki na nagkakaroon ng malalim na interes o ikaw mismo ay nagbubukas ng puso mo sa isang tao. Ang pagbabalat ay parang paglalantad ng tunay na nararamdaman. Ito ay senyales na may paparating na romantic development. Maraming saging na hawak. Kung hawak mo ang napakaraming saging, napakaganda nito. Ibig sabihin nito ay kasaganaan, big blessings, extra income, o sunod-sunod na magandang oportunidad. Maaring dumating ang pera mula sa unexpected source o may makukuha kang tulong o biyaya na hindi mo inaasahan. Ito ay season of abundance. Bumibili ng saging. Kung bumibili ka ng saging sa panaginip, ito ay paalala. Mag-ingat sa taong pipiliin mo na maging partner. Ang pagbili ay simbolo ng pagpili, pagdedesisyon, at commitment. Ang panaginip na ito ay nagsasabing huwag kang padalos-dalos. Kilalanin mo muna bago ka tumalon sa isang relasyon.
Green o hilaw na saging. Ang green na saging ay nagpapakita ng hindi pa tamang panahon. May bagay kang hinihintay, may pangarap kang gustong kunin, pero hindi pa ito hinog. Ang mensahe ay malinaw. Kumalma, maghintay, dahil may reward na paparating. Kapag hinintay mo ang tamang panahon, mas maganda ang resulta. Hinog na hinog at matamis na saging. Kapag sobrang hinog, sariwa at masarap tingnan ng saging sa panaginip, ito ay senyales ng perfect timing. May magandang balitang paparating, career, love life, pera, may isa o higit pang aspeto ng buhay mo ang nasa tamang landas. Saging na pinipitas mula sa puno. Kapag ikaw ang pumipitas ng saging, ibig sabihin ay may oportunidad sa buhay mo na kailangan mong kunin. Hindi ito kusang darating. Kailangan mong kumilos. Nasa harap mo na ang biyaya pero nasa iyong desisyon kung kukunin mo ito. Saging na sinusuri mo kung hinog. Kung pinipisil o sinusuri mo ang hinog ng saging, may bagay sa buhay mo na hindi mo pa sigurado. Relationship, career move, investment. Ang panaginip ay nag-uudyok na mag-obserba muna, pero huwag magtagal sa pag-aalinlangan. Saging na nalalaglag. Ang nalalaglag na saging ay senyales na may pinalampas kang pagkakataon, pero hindi ito nangangahulugan na tapos na lahat. Kadalasan, lumalabas ito para ipaalala na may darating pang isa pang chance. Saging na may itim o bulok. Kung may punit o sira ang saging, ito ay simbolo ng self-doubt. Maaring natatakot kang hindi sapat. Ito ay paalala na kahit may kahinaan ka, hindi ibig sabihin wala ka ng value. Kailangan mo lang alalahanin ang worth mo. Saging na mahirap balatan. Kung hirap kang balatan ng saging, may bagay na humaharang sa progreso mo. Pwedeng fear, tao, o external na sitwasyon. Kailangan mong tukuyin ang ugat ng problema bago ka makausad. Saging na inaalok sa'yo. Kapag may nag-abot ng saging sa'yo, may taong mag-aalok ng tulong, suporta, o partnership. Depende sa nagbigay, pwede rin itong romantic signal. Saging na pinag-aagawan. Kung pinag-aagawan ng saging sa panaginip, ito ay senyales na may bagay sa buhay mo na maraming may gusto. Talent mo, relationship mo, o oportunidad mo. Ibig sabihin nito ay mahalaga ang hawak mo. Saging na niluluto. Kung niluluto mo ang saging, ito ay tanda ng pagbabago. May ginagawa kang effort para gawing mas maganda ang buhay mo. Kapag masarap ang resulta, nasa tamang direksyon ka.
Saging na hati-hati. Kapag hinahati mo ang saging, ito ay simbolo ng pagbabahagi. Maaring ikaw ay nagbibigay ng tulong sa iba o kaya ay nasa isang relasyon na may give and take. Napakaraming saging sa paligid. Kung sobrang dami ng saging sa panaginip, ito ay major sign ng abundance. Hindi lang maliit na blessing, kundi sunod-sunod na big opportunities. Saging na nasunog. Ang nasunog o sobrang itim na saging ay warning na nagpapakita ng burnout. Maari kang mapagod kung hindi ka magpahinga. Ito rin ay paalala na baguhin mo ang strategy mo. Ang saging sa panaginip ay simple sa tingin pero napakalawak ng mensaheng dala nito. Pera, relasyon, timing, oportunidad at maging babala. Lahat ito ay maaaring ihatid ng isang simpleng prutas. Kaya kung may tumugma sa mga nabanggit natin, sana ay nakatulong ito para mas maunawaan mo ang mensahe ng iyong subconscious. Kung gusto mo pang ipa-interpret ang panaginip mo, i-comment mo lang sa baba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang interpretasyon ng panaginip. Maraming salamat sa pakikinig at sana ay gabayan ka ng iyong mga panaginip sa tamang landas ng iyong buhay.